Meron mga ilang bagay tayong dapat i-consider kung tayo ay uh, gustong pumunta dito sa Canada o gusto natin mag-settle dito sa Canada. So dapat nating isaalang-alang yung ating panibagong environment. Siyempre, yung environment dito iba doon kaysa doon sa Pilipinas. Atin ay hot and uh, warm lang, di ba? Meron tayo doon. Pero dito, every province ay may different uh, kind of temperature, ano. Uh, magkakaiba sila ng temperature. Pero dito sa sa akin, kung nan, kung saan ako nandito, dito sa <clears throat> Surrey, British Columbia, ano, napakaganda ng weather dito kasi hindi masyado malamig. Minsan nasa pa, pa, positive three lang yung pinakamababa. Minsan na magkaroon ng negative dito, negative fifteen. Ayun ay kung may mga snowstorm or may mga signal storm na darating. So i-consider nyo lagi yung environment, yung panibagong, uh, syempre yung community kasi hindi katulad sa atin sa Pilipinas, maraming marites sa Pilipinas, ano, paglabas mo, maingay na. Dito, ultimong kapitbahay mo, hindi mo kilala. Pangalawa, gas, uh, isa pa, isa pa, gastos. So mataas po talaga ang cost of living dito. Kaya dapat kung halimbawa temporary foreign workers ka, manggagaling ka sa ibang bansa, make sure na maganda yung kontratang nakuha mo, maganda yung sahod na nakuha mo. Kung makikisabay ka lamang sa mga minimum wage earner, yes, pwede yun kung mag-isa ka lang dito. Pero kung isasama mo kaagad yung, uh, iyong pamilya, and then may malaki kang gastusin, hindi yun sasapat yun dito. Kaya guys, consider mo yung contract, yung community, yung environment. Kapag yan ay uh, handa ka sa mga ganyang ano, sa mga ganyang uh, factors, welcome na welcome dito sa Canada.